Sa ilang pindot lamang sa cellphone o iba pang mga gadgets, maaari na ngayong makapagproseso ng mga papeles o registration sa iba't ibang mga ahensya ng pamahalaan. Ito ay dahil sa iba't ibang mga aplikasyon tungo sa government digitalization. Isang halimbawa ang eGov application.
Between citizens and various government services is now more efficient and productive thanks to the integration of technology.
Sa ilalim naman ng Republic Act 11032 o ang Act Promoting Ease of Doing Business and Efficient Delivery of Government Services, hinihikayat ang mga LGU na magkaroon ng e-BOSS o Electronic Business One-Stop Shop para sa mas madaling paghatid ng serbisyo sa mga mamamayan. Sa paraang ito, mas makakahikayat ang mga LGU ng mga mamumuhunan sa kanilang mga bayan o lungsod dahil sa mas madaling pagkuha pa rin ng mga dokumento.
Let's improve bureaucratic efficiency so that we can attract and encourage more investors and encourage existing investors to expand their investment in the country, because this is the only way to assure existing and prospective investors that in the Philippines we have that ease of doing business, we have that business enabling environment.
Pero ang mga nabanggit, kinakailangan ng internet. Problema ito sa ilang parte ng Cordillera.
Eh, yung pong connectivity talaga. Alam naman po natin na medyo may, aminin na po natin, sa terrain po kasi ng Cordillera, masyadong mountainous. Unlike po doon sa may baba na medyo marami pong network.
Patuloy naman ang pakikipagtulungan sa mga internet providers para makapagpatayo ng mga towers sa Cordillera, lalo na sa mga bulubundukin ng Benguet. Sa ngayon, tanging ang free wifi munang handog ng DICT ang nagagamit ng mga LGU.
We are encouraging yung involvement po ng Sangguniang Kabataan, yung mga information technologies po. Kasi in demand na po ngayon. That's why yun po ang ginagamit po namin, especially in putting up yung one-stop shop. Comes January in the sa renewal, but in other transactions as well. Kaya sabi ko, kahit P plus po ang Tublay, we are doing this for a public, first-class public service. Na yung mga ITs po namin, sila po yung talaga nakakatulong sa amin. Kahit mahina yung signal.
Kaya maganda yung transaction of business, ginagawa natin na linalagay na natin lahat yung mga offices sa may gym, no? Para minsanan na lang yung kwan. Kaya yung iba, pwede naman silang mag-apply through yung net, pero mas maganda na pupunta na rin sila doon.
Lahat ng magpipirma, BFP, Mga sanitary inspector, mga barangay official, andun po sila lahat sa isang lugar. Kina-conduct po namin yan sa gym po sa amin sa Itogon. At free ang lunch, free coffee, para maikuha natin sa mga constituent natin.
Sinisikap pa rin naman ng ARTA sa tulong ng DICT na mabigyan ng internet connectivity ang mga bayan.
Yun yung tower mapping at saka heat map, tinatawag po doon. And then, ito yung mga kailangan nating ibigay sa mga tower companies, independent tower companies na probably siguro pwede kayo mag-invest dito, maglalagay ng mga towers na yon. They can put up towers and then build that possibilities, di ba? Kung wala pang negosyo right now, what if, di ba? If may tower tayo dyan, future business.
Hinihikayat pa rin nila na pansamantala munang magkaroon ng business one-stop shop ang mga LGU hanggang sa mabigyan na sila ng sapat na internet connection tungo sa government digitalization. Randy Guzman para sa Luzon Headlines.